Ay, ayun pala. <laughs> Sorry. Dito ako nag-aabang eh. <laughs> Wait lang ma'am, ikot ko lang. Shower cap ka ma'am?
Po?
Shower cap ka?
Sige po.
Ma'am, okay lang dito ako daan sa may San Francisco. Papagas lang ako.
Sige po.
Okay lang. Sa bagay kasi pag nagbayan tayo, malayo pa ikot eh na. San Francisco pwede na.
Opo ba, tsaka mas malapit po ata pag doon naman.
Opo.
Okay na po.
Okay ka na ma'am. Sige. Tapos sabihin ko lang ma'am, ah, okay lang po ba? May camera kasi ako.
Ay, opo, okay.
Okay lang. Sige. <laughs>
Vlogger po kayo, kuya?
Po?
Vlogger ba kayo?
Wala, blog-blogan lang. <laughs>
Taray.
Oo.
Pero marami kayong followers, no?
Konti lang ma'am. <laughs>